Nagkabalikan na sila ni Tom Rodriguez. Naglabas ng saloobin ang Kapuso actress na si Carla Abellana hinggil sa isang pekeng balita na kumakalat online tungkol sa kanyang relasyon kay Tom Rodriguez. Ayon sa ulat, ipinagpapalagay na malapit na silang magkaayos ng kanyang dating asawa, batay umano sa isang source. Pinapalabas ng balita na nagkaroon sila ng pag-uusap tungkol sa posibilidad ng pagbabalikan. Ngunit hindi pa raw handa si Carla para sa reconciliation. Dagdag pa rito, sinasabing bumilib ang ama ni Carla, si Ray P J Abellana, dahil ito raw ay patunay ng emotional growth ng kanyang anak. Dahil dito, naglabas ng pahayag si Carla sa kanyang social media accounts upang itama ang maling impormasyon. Ayon sa kanya, wala nang katotohanan ang mga spekulasyong ito at hindi siya nakipag-ugnayan sa kahit na sino man tungkol sa kanyang relasyon kay Tom. Mariin niyang itinanggi ang mga paratang at sinabing wala siyang intensyon na makipag-ayos.